Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer, all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na eh, maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin nyo mga kasinyal sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito, ito ay ang mga sumusunod. New moon, first quarter, full moon, at last quarter. Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na.
Sa nagdaan na video mga kasinyal, inihatid ko sa inyo ang mga malas at masuswerteng kulay sa panahon ng Full Moon Part one. At ngayong araw na ito, ang ating itatampok na video ay ang Part two ng video na nabanggit. Ngunit bago ko ihatid sa inyo ang ating tampok na video, hayaan nyo muna na makapagpasalamat ako sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you. Thank you dahil sa inyong pagsuporta mga kasinyal ay umabot na sa twenty thousand one hundred forty-six and still counting ang ating subscribers sa ating munting channel.
I don't know if this is true or false.
Muli, thank you so much sa inyong pagsuporta at walang sawang panonood na ating mga video. O heto na mga kasinyal, do sa mga naiinip, ihahatid ko na sa inyo ang ating tampok na video, ang masuswerte at malas na kulay sa panahon ng Full Moon Part two. Ayon sa sinaunang paniniwala, ang mga malas at masuswerteng kulay sa panahon ng full moon, binabae black-legged, bangkas black-legged, puti o ugis black-legged, hiraw black-legged, bulik talisayin black-legged. Ang limang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na eighteen. Abuhin yellow-legged, lasak yellow-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na twenty. Bulik pula yellow-legged, abuhin black-legged, lasak black-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na twenty-two. Bulik pula black-legged, sinibalang yellow-legged. Ang dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na twenty-four. Alimbuyugin yellow-legged, talisayin yellow-legged, pulang matingkad yellow-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na twenty-six. Alimbuyugin black-legged, talisayin black-legged, pulang matingkad black-legged. Ang tatlong kulay na nabanggit mga kasinyal ay ang tinaguriang pinakamaswerteng kulay sa panahon ng full moon at ito ay may rating o grado na twenty-eight. At yan mga kasinyal ang mga malas at masuswerteng kulay sa panahon ng full moon part two. Sa susunod na video mga kasinyal, antabayanan nyo dahil ihahatid ko naman sa inyo ang mga masuswerte at mga malas na kulay sa panahon ng last quarter.
Kung ikaw kasinyal ay hindi pa nakasubscribe sa ating munting channel at nagugustuhan mo naman ang ganitong uri ng topic o usapan, mag-subscribe ka na kasinyal. Kindly please like and share na rin ang ating mga video at huwag mong kalimutan na kalimbangin ang munting kampana for more video updates. Once again, I'm FranzKiel Vlog, signing off. Thanks for watching!
Negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Daddy, tingnan mo yun, oh. Bundok.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.